Mga kababayan, ito tips. Ito yung dahilan kaya nawala yung lamig ng aircon. Ayun, nakikita nyo yung nakikita ko. Ang dami, ang daming butas, oh. Maliliit. Oh. Tignan nyo mabuti. Dali. Ayan mga kababayan, oh. Oh. Condenser ng ano yan, Nissan NV350 2018 model. Kaya yan ang tanda nyo, pag humina yung lamig, kailangan hanapin na yung problema. Huwag kayong magpapalagay ng freon. Ito, tatlong beses na nagpakarga ng freon, nawawala. Kaya ito, pag humina ang lamig ng aircon, kailangan hanapin ang problem. Huwag ugaliin na magpakarga ng freon. Kaya pag nagpakarga ng freon, lalamig, mawawala rin. May tendency pang masira yung compressor natin. Ayan, oh. Okay. So, mahigit 10 yung leak niyan. Kaya hindi na kaya sa ref, hinang yan. Papalitan natin ng bago. Dito yan, guys. Ang ginawa namin dito, general aircon service namin. Kaya ito, palalamigin natin to. Okay. Yan, kinakabit na. Okay. Ayos. Tsaka ito rin yung general aircon service na namin. Paborito lang sila nito, yung de-axle.